We have this fifteen uh, padyak sa pag-asenso, padyak asenso, to help you build your dreams. Aram ko, bako lang ini padyak, bako lang ini stand, kundi parte ini kan sa indong uh, magiging pundasyon sa pagpalago kan sa indong uh, kadikit na negosyo. Ako Bicol will continue to do public good. Mga ekipahe na ini, ang padyak, and including this um, stall or stand uh, that will uh, give you uh, more opportunities in terms of uh, sa indong uh, livelihood program. Ano? Ang Ako Bicol Party List, rumdumo nindo, na permi nindo katuwang. Sabi nga ni, katabang na, kasurog pa. Salamat maray na hapon sa inyo.
Ako po si Cholo Boras na taga-Pag-asa, Rawis, Legazpi City. Isa po ako sa benepisyaryo ng Padyak Asenso Program. Malaki po talaga pasasalamat ko sa Ako Bicol, kay Cong Garbin, kasi po napili po ako. Isang malaking blessing po yun sa amin kasi may libre na pong negosyo, hindi na namin uutangin yung mga puhunan, tsaka may mga gamit na din, magtitinda na lang po talaga kami. Kaya salamat po ng marami. Sa lahat po ng staff ng Tabang Ora Mismo, yung mga nagpunta po sa bahay, nag-interview, salamat po talaga sa lahat dahil isa po ako sa mga maswerteng napili ng Ako Bicol Party List. Kaya maraming maraming salamat po. Ayun lang po.
Ako po si Nelson Laguilles, sa, nakatira po sa Barangay sixty-two, Humapon, Legazpi City. Masayang masaya ako kasi sa dami ba naman ng dapat mabigyan, isa po ako sa napili nila. Ah, labis po ang pagpapasalamat ko sa bumubuo ng Ako Bicol, sa kayong sa sponsor po. Malaki pong tulong ito sa amin. Sana po sisikapin namin na mapalago yung binibigay, ay ibibigay pa nila sa amin na puhunan, saka yung, yung padyak nga. Gusto ko po magpasalamat sa bumubuo ng Ako Bicol Party List, saka yung bumu-, bumuo ng ano, Padyak Asenso. Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyo lahat.
Ako po si Marie Cris Biliodo from Estanza, Legazpi City po. Malaking tulong po ito para sa akin kasi po yung tinutustos ko po sa anak kong bunso kasi may sakit po siya sa puso. Diyan po ako kumukuha ng pinabibili po ng gamot niya. Masayang masaya po ako kasi isa po ako sa napiling natulungan po nilang mabigyan ng food cart po. Maraming salamat po sa mga sponsor po at saka sa A K B. Maraming maraming salamat po at isa po ako sa natulungan po na mabigyan po ng pangkabuhayan showcase po.